Kinumpirma na ng kontrobersyal ngayong aktres na si Barbie Imperial ang kanyang relasyon sa aktor na si Richard Gutierrez. Matatandaang nag-viral kamakailan sina Barbie at Richard matapos kumalat ang ilan nilang litrato sa social media na magkasama. Napag-alaman na sa South Korea kuha ang mga litrato at pinatunayan ng netizen na kumuha ng picture na traveling together ang dalawang artista at sweet din daw sila sa isa't isa. Dahil nga dito ay umugong ang mga balitang kabit daw si Barbie Imperial at siya ang tinuturo ngayong dahilan ng hiwalayang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Halos dalawang araw matapos kumalat ang mga pictures, ay tila indirectly nang inamin ni Barbie Imperial na talagang may relasyon sila ngayon ni Richard Gutierrez. Ito ay matapos mag-upload ni Barbie ng isang litrato sa kanyang I G story na ngayon ay expired na dahil lagpas twenty-four hours na ang nakakalipas. Sa tila very normal picture na ito ay napansin ng mga netizens ang lalaki sa likod ni Barbie habang nagwo-workout siya sa gym. Kapansin-pansin na kamukha ni Richard Gutierrez ang nasabing lalaki sa litrato. So ayon sa mga marites natin online, kahit hindi na daw mismo aminin at lumabas sa bibig ng dalawa sa isang interview na silang dalawa nga, action speaks louder than words daw. The fact na magkasama sila sa South Korea at namasyal na walang kinalaman sa isang project ay proof umano ng relationship nila. Matatanda ang unang sumabog ang balita na may relasyon sina Richard at Barbie nang kumalat ang isang C C T V footage na kuha sa isang bar na nagpapakitang magkasama sila sa isang table. Ang C C T V footage na ito na magkasama sila ay halos isang buwan lang ang pagitan ng unang beses na na-rumored ang hiwalayan nina Richard at Sarah Lahbati. Kaya naman tinuturong si Barbie Imperial ang third party o kabit na ultimately naging dahilan ng hiwalayang Richard at Sarah. Dagdag pa ng mga netizens, good luck na lang daw sa magiging pakikitungo ng ina ni Richard na si Annabel Rama sa kanya kasi kung yung legal wife daw ay kayang bardagulin, ano pa kaya knowing na isa siyang kabit. Samantala, matatandaan namang nagsalita si Sarah Lahbati nitong nagdaang March patungkol sa relasyon nina Richard at Barbie, at sa nasabing ang interview ay kinumpirma niyang hiwalay na sila ni Richard at co-parenting sila sa kanilang mga anak na sina Zion at Kai. Pero ipinahiwatig din niya sa nasabing interview na wala siyang pakialam kina Richard at Barbie. Dagdag pa niya ay single daw siya ngayon at kung gugustuhin niyang magkaroon ng bagong boyfriend ay wala daw mali dito. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Barbie really thinks Richard is such a great catch that's flex worthy. Kaya nga eh, di niya alam medyo lugi siya kasi ang daming baggage ni Richard, messy divorce, kids, monster-in-law. He's not even that rich. Hindi nakaka-proud na i-flex yung may asawa, nakaka-cheap. I feel bad for Barbie kasi wala siya naging father figure. Then ito, mahilig siya sa toxic and complicated na situation. May something talaga sa kanya. Si Guy naman hindi na inisip mga anak niya, mga lalaki pa naman. Hay nako Barbie Lat, walang wala na ba? Ang sarap mag-love life ng walang stress. Kung ganyan ako kaganda, kayang-kaya ko mamili ng bonggang boyfriend na hindi walking red flag.